Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. <laughs> Ha ha ha! Hoy mama! Ha ha ha! Mga kabrum Brum, may nakita na naman tayong natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum Brum. Bigyan na naman natin ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa McDo, mga kabrum Brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum Brum! Let's go!
Ah, dito na tayo sa may McDo, mga kabrum-brum. Bibili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum, pasok tayo, let's go. Dito na tayo, mga kabrum-brum, bibili na tayo ng pagkain. Let's go.
Ah, ito na mga kabrum-brum, nakabili na tayo ng pagkain sa McDo. Ibigay na natin to kay tatay na natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum-brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum-brum, ihatid na natin to. Let's go!
Ah, nandun sa tatay, mga kabrum-brum. Lapitan natin para ibigay itong pagkain. Let's go. Nandito siya, mga kabrum-brum. Let's go, mga kabrum-brum. Nabigay na natin pagkain kay tatay. Let's go.